Hello mga langga, samahan niyo ako at pupunta ako sa hospital ngayon kasi masakit yung mata ko. So habang naglalakad ako mga langga, papuntang hospital, papakita ko sa inyo yung aking mga dinadaanan papuntang Nakheel. So ito, baybayin ko ito, papuntang Nakheel. Kasi 10 minutes lang naman yung lakad papunta. Pwede naman akong magsakay sa taxi. Kaso lang 10 minutes lang naman, sayang din. Walking is a good for health. So nandito na ako sa ikalawang sementeryo. Dadaanan ko mga langga, sementeryo ito ng mga walang may nagki-claim. So dito nila nililibing yung walang mga family na nagki-claim. At doon sa kabila, sementeryo din yan dyan. Yan naman yung sa mga lokal, mga Arabic. Eh ito, parang common na sementeryo. Eh pag naglalakad ka sa madilim, huwag daw tayo matakot sa patay. Kasi yung patay, ginagabayan tayo. Eh, samantalang dapat natin daw katakutan ngayon yung buhay. Kasi yung buhay maraming magagawa sa atin. Yung patay, namamahinga na yan. So ito na ako, malapit-lapit na ako sa hospital. Yan, nakikita niyo ba yan? Shifa Al Jazeera Medical Center. Sa taas na yan ang building na yan. So, doon ako pupunta. Tatawid tayo doon. So, mang bye-bye ako dito mga langga. Dito ako papasok sa may National Supermarket kasi lalabas doon hospital. So, dyan. Dadaan tayo dito. Dumaan na ako dito. Dito ako nag-shortcut sa loob ng supermarket kasi may lusutan dito. So, papasok na ako mga langga. Siguro not allowed yung pag-video doon. I-update ko na lang kayo mamaya. Punta ako, napasok ako ng second floor sa elevator. Hintay tayo ng elevator.
So, mga langga, uwi na ako. At sabi, babalik ako ulit after 1 week. So, tingnan natin kung paano. Kasi ito, namumula pa siya. Nandyan pa yung contraction, construction, contraction. Ano ba talaga? Contraction ng mata ko. Tingnan nyo naman, iba kasi yung, ano, iba kasi yung kulay ng isa. Yan, oh. Oh, pulang-pula pa, di ba? Samantalang isa, okay lang. Kaya babalik pa ako after 1 week. May dala na naman na tong resita na to na binigay sa akin. Ko-continue ko. Additional na medicine. Same medicine pa rin siya, pero kailangan ko siya i-continue good for 5 days ulit para mawala yung virus na pumapasok dyan sa mata ko. Oh, ang kalimutaw ko na pula na, oh, di ba? So, may additional ulit tayo na 2 days kasi binigyan niya ako ng sick leave. So, para maging clear na hindi tayo makakahawa sa iba, lalo na sa customer, sabi niya, additional daw na 2 days. So, Saturday pa ako babalik sa work. So, yan lang. Naglakad ako ulit, palangga. Ayaw ko na magsakay sa taxi kasi lapit lang naman. Walking is good for the health, di ba? So, uwi na ako, mga langga. Maglakad tayo ulit. At nagbili ako ng konting isda. So, yan. Diyan ako pumunta sa building na yan. So, ito yung mga dinadaanan ko pauwi. Tatawid sana ako dyan, oh. Sa kabila na yan. Kasi dyan kami ni Yen bumibili ng napakasarap na tea sa tabi ng Al Rustamani. Kaso lang ako lang din naman mag-isa. So, ito yung tinatawag na Nakheel area. Hanggang sa dulo doon, sa pinakadulo-dulo. Marami na yan doon mga shops. Iba-ibang klaseng building na doon. Ayan, may malaking masjid. Ang taas nun. So, pauwi na si Inday, babayin na naman natin. Kasi, aga pa lang din naman at saka hindi naman ako nagmamadali. So, samahan niyo ako, mga langga, at maglakad na naman ako pauwi. Punta doon. So, kita-kits na lang tayo sa bahay. Salamat!
So, mga langga, nandito na ako sa bahay. Nakarating na ako at papasok na ako sa gate. Pauna ako dumiretso sa likod ng bahay, yung pwesto ko, kasi mag-bag raid muna tayo. So, ito yung mga resita na binigay sa akin. Continue ko lang ito. Good for 5 days ulit. Ayan, sinulatan niya naman. Good for 7 days pala. Tapos, babalik ako sa kanya after 15 days. Ito na naman, i-additional niya naman ng 7 days na pampatak. Kaya babalik na naman ako doon next week. So, nagbili ako ng konting ulam. At ito, lamas-lamas. Mayroong kamatis konti dyan. Sibuyas dahon. And then, nagbili ako ng, kasi namimiss ko to eh. Konting hipon, 5 dirhams. Marami na rin siya, pangsahog-sahog sa gulay. At the same time, ano, hindi pala isda ang binili ko. Sorry, mga langga, nakalimot ako. Pusit pala at saka hipon. At saka yung kapayas o papaya niyan. Pabili sana ng kapayas. Iluto diyan. Yung sama ko Myanmar. So, dito muna ako magwalwal sa labas. Pamalik ko muna yun kasi hindi ako makawalwal dun sa loob. At ang alaga ko nandito. Kung saan ako, doon din yan siya. Sinasalubong niya ako. Yun na nga, mga langga. Salamat sa pagsama sa akin. Nakarating na ako dito sa bahay at babalik ako after 1 week ulit. Kaya inshallah maging okay na yung mata ko. Kasi nagaluha-luha pa rin. At saka ano pa, namumula. Kaya inshallah itong mga gamot na to, ipagpatuloy ko yung medicine na to. Additional 1 week ulit. Saturday ako papasok. Tsaka wala naman masyadong ano sa tindahan kasi Ramadan ngayon. So, dito muna ako sa likod ng bahay. Ayan. Kasi hindi ako pwedeng magwalwal doon sa loob kasi tulog na yung dalawa. Kaya papasok na ako at magluto. At the same time, kakain, iinom ng gamot, patak-patak sa mata para gumaling tayo. Kasi hindi natin pwedeng ibaliwala yung mata, yung kalimutaw natin. Kasi pinaka-importante na part ng katawan natin, ang mata. Although lahat naman importante, especially yung utak, importante. Pero kailangan kasi natin pangalagaan. Nag-aalaga naman ako. Ayan o, lumuluha ulit. Bigla lang siya ano ba, napaluha. Ano, eh, bigla lang ito nagsakit, eh, namula. Hindi ko alam. Hindi naman daw to sore eyes. Ano to, virus daw to. Hindi ko alam kung saan ko ba nakuha. May virus ba dito sa kapaligiran na to? Siguro meron. At yung alaga ko ho, nakikinig sa akin. Bila!
Oh, yan siya. Kikinig kung anong ginawalwal ko. So, yun na, mga langga. Salamat. Thank you for watching, ha. Thank you sa pagsama kay Inday. Na umiiyak na si Inday sa sakit. Maraming salamat sa inyo at sana andyan kayo patuloy na sumusuport sa akin. At kung nagustuhan mo yung video na 'to, paki-likes naman. At the same time, pakipindot naman dyan yung bell button na dyan para updated naman kayo sa sunod kong walwal. Thank you so much, ha, sa inyo. Bye-bye!